Hey guys, ito yung ginagawa ko guys kapag uh, summer o kahit hindi summer, basta pupunta ako sa pinakamalamig na pinakamalamig na tubig dito sa lake. At ganyan ang ginagawa namin. Lalagay yung mga paa, lalagay yung mga paa para maganda ang blood circulation. Maganda ito sa mga paa. Kita nyo, may nga na, may mga naglalakad, puro paa dyan. Hindi, bawal, bawal yung titingnan yung mga muka sa video kasi baka <laughs> ako yung mapagalitan. No? At ayan. Andito tayo. Ganyan ginagawa namin. Tingnan mo yung mga babae. Pero hindi ko siya kunan yung ano, yung, yung muka kasi baka pagalitan ako. Ganyan lang. Ako naman, ito kaya, ka, oh, madulas, madulas. <laughs> So, sobrang lamig, grabe. <laughs> Sobrang lamig. Ayan. Kaya guys, supportahan nyo naman ang aking video. At comment-comment naman kapag may time kayo ha. Para alam ko naman kung saan makakarating ang aking video na ginagawa. No? Pasensya nyo na kung, kung ang aking video ay hindi maganda para sa inyo. Basta comment na lang at like. Kahit hindi maganda yung comment, okay lang guys. Uh, masaya ako. No? Sige po. Hanggang dito na lang at sa susunod ulit na video. Makasta nga gabi tan ni kamo ngamin nga taga Tumauini. O sige na, love you all.